Isang masayang araw po. Makulimlim po ang panahon ngayon dito sa Pampanga. Kaya yan po, namamahinga ang ating mga alaga. Yung pong mga biik nga natin dito ay napilian na po natin ng malalaki. Yan po, may mga nadede pa rin sa malalaking biik. Kaya nga po ang ano namin ay may alis na yung mga malalaki para yun pong maliliit lang ang maiwan na nadede. So nagre-organize po tayo ng kaunti. Itong ating last batch ng mga winalay, dati po ay dun sa dulong kulungan dun nakalagay, itinawid po namin dito. Dahil nang maipon po namin, inabot ng thirty-six. Masikip po yung ating kulungan na dun sa, du, sa sulok. Kaya po ito ang mas malaking kulungan. Dito na po namin sila inipon. So, thirty-six heads po ang mga ito. At yun pong naunang twenty-five na siyang dating nakalagay dito, ay tinawid natin dito sa tabing kulungan. Yan po. Para yung pagpapakain ay medyo mas malapit din. Hindi po malayo ang hinahakot na nandun pa sa dulo yung pakainan. Mag-aayos po tayo ng kanilang magiging silungan o dahil po kulang yung isang kulungan lang ng rabbit na yan po ay four by twenty lang ang sukat. So kulang pong silungan nila yan. Mag-aayos po tayo ng mga kanilang magiging silungan. Temporarily po, dito ay magdadagdag muna tayo ng isa pang ganyan. Yun pong dating kulungan ng rabbit na yon, itatawid lang namin ng bakod. Dito po natin ilalagay para mas marami silang masisilungan dahil mag-uumpisa na po ang tag-ulan. Yung pong gagawin naming bagong mm, silong ay dito namin muna ilalagay dahil mas marami po ang ating magiging capacity sa areang ito, kaya po mas malaki ang kailangan nating silungan. Ang, ang eksperimento po namin ngayon sa silungan, nakabili po ako ng lumang tarpaulin. So yun po ang gagamitin naming uh, pambubong sa halip no po na G I sheet ang gagamitin. Try po namin kung magtatagal yung lona na tarpaulin. Kasi po yung nabili kong lona nung araw, uh, rumurupok po pag nabilad. So ang initial po namin gamit, ito po, ang paglalagyan na, pagpapatungan natin ng tarpaulin para po hindi mapupunit ay mga one and a half inch na G I pipes. Pang scaffolding po ito. So bumili lang po muna ako ng anim. Titignan natin kung magiging tama yun na yung distancing ng gagawin namin. Kaya po nakapatong dito sa ating mga lumang kulungan ng aso at ito pong ginagamit nating pang-deliver. Ihiga po namin dyan yung mga tarpaulin. Tutuloy ko po muna mamaya yung pagpapakita sa inyo nung gagawin naming sample. Kung hindi po magbe-bend ang ating mga tubo, tutuloy na po namin yan. Ang plano po, gamit itong ating mga concrete post, yung seven foot na concrete post po ang likod, yung five foot na concrete post naman ang unahan. So pag naibaon po yung two feet niyan, magiging five by three ang size po, ang height ng ating uh, bubong. Ang balak po namin ay either twenty or ten foot ang lapad. Pag hindi po pagkakayanin po ng tubo na twenty feet ang lapad ng ating tarpaulin, gagawin na po namin twenty by forty ang isang silungan, lalo na po sa mga inahin natin. Sa mga palakihin po natin, depende sa magiging laki ng kulungan, kung ilan po ang ating kailangang silungang baboy, ang magiging size ng ating mga silungang gagawin. Yung po kasing nabili kong tarpaulin ay forty by forty feet po yon. So ang plano ngayon ay gawing dalawang silungan po yon, twenty by forty. Pero kung masyado pong malapad ang twenty feet at mag-bend po o luluyok ang ating uh, tubo, mag-a-adjust po tayo. So ito po yung ating mga dumalaga. Pinakakastahan na po ang mga ito at eight months na po sila.
Yan po yung ating native na boar na ginagamit. Pag po may sampa ng lahat ito, by July na po yon para siguradong walang reheat, itatawid natin sila dun sa third breeding pen. Yung po third breeding pen natin ngayon, may laman na thirteen heads. Na yung iba po ay ngayong May lang na sampahan. Isinama po namin sila dun sa ibang barako noon. Uh, nasampahan ng minsan pero may mga nag-reheat po. Kaya ang ginawa namin ay ipinasok po namin yung isa pang barako na siyang nag-i-stay ngayon doon sa ating third breeding pen. Ito naman po ang ating mga litsunin na pinalalaki pa. Yan po. Mga karamihan po ay bintsingkuhin na rin. Meron po tayong thirty-eight heads dito. Nabanggit ko po noon na thirty-nine ito. Um, naisama po namin yung isang gagawing junior boar nung manghuli, kaya thirty-nine lumabas. Pero thirty-eight po ito ngayon. At dito po sa dulo, dito ulit tayo kukuha ng pan-deliver, ay nineteen heads na lang. So, ito po mga ito ay pipilian din natin ng magagandang mga babae para makagawa pa tayo ng mga inahin. Kasi po ngayon, sa ngayon, meron tayong forty na matatandang inahin. Tapos po, dun sa second breeding pen, doon sa may unahan lang, meron po tayong lima na dumalaga na expect pong aanak nitong June. Tapos po, dito sa third breeding pen, meron lang tayong labing tatlo. So, eighteen pa lang po ang ating mga dumalaga at saka po yung ating six na pinakakastahan ngayon. So, twenty-four po yon. So, halos magiging pamalit lang po yon dun sa ating uh, first breeding pen or yung ating consolidated pen dati dahil twenty-one heads lang po ang ating matatandang inahin doon. Kaya kailangan pa po tayong mamili ng gagawing dumalaga para po meron tayong pampalit sa ating mga ikakal na inahin. Gawa po ng sa consolidated pen, marami po ang mahigit na sa limang taon sa ating mga inahin doon. May mahihina na pong umanak na dalawa, tatlo na lang po ang iniaanak.
Kaya hindi na po economically feasible na dalawa o tatlo lang ang anak ng baboy na ikikip natin. Ang target po natin ay minimum ng six sana ang production ng ating mga inahin at kaya nilang buhayin. So, ito po ang ating mga dumalaga dito sa third breeding pen. Yung pong batik na yon, ang unang aanak dyan. Expect ko po ay first week ng June, aanak na yan. Tapos po, magsusunod-sunod na itong ating mga alaga rito. Kaya tamang-tama po na pang December ang magiging anak ng mga ito. Kakaunti po ang ating production ng April and May. Tigisa lang po ang umanak nating inahin. Pareho pa pong kakaunti ang naging anak. Dahil nga po matatanda na yung ating mga inahin. Kung minsan po may naanak ng dose, pero hindi niya na kayang padedehin. Kaya po namamatayan din tayo ng biik. Kaya po time na para magpalit tayo ng mga inahin at ito pong mga dumalaga natin ang ating gagamitin. Hindi na po ako nagpapasok ng bagong mga breeders muna. Lahat po ay pipiliin ko na lang dito sa farm. Dahil sa kasamaang palad po, lahat ng mga nabili natin ng mga Q B Cross Berkshire ay sinawing palad po tayo at nawala lahat ng late last year. Nung magkasakit po yung ating mga alaga na nung tignan namin ng mabuti, respiratory po ang pinanggalingan. Kasi po nung mamatayan ako nung una, akala ko A S F, nagbaon na lang po kami ng nagbaon. Hindi na po kami nag-check. Tapos nung ma-test po natin na hindi A S F, at saka lang, tsaka lang kami nag-umpisang mag-examine kung ano ang pwedeng pinanggalingan. At sa pag-necropsy po nga namin, lumitaw na, uh, respiratory po ang naging problema. Kaya ngayon po ay aayusin natin ang kanilang mga silungan para po hindi delikado na maulitan tayo ng ating problemang respiratory ang source.
Kasi po, ah, halos kalat yung mga nakausap ko po dito sa Luzon, namatayan din ng maraming baboy. Akala rin po nila ay A S F, pero nag-negative sa A S F. So ito po ang kasunod naman natin na ide-develop. Maliliit po ang ating gagawing pens dito na kasya lang ang twenty to fifteen to twenty-five heads. So s-, yung dati po nating pens, apat na poste ang ginagamit. Yung pong mga gagawin namin dito ay dalawang poste lang ang aming gagamitin. Para po meron tayong pwedeng pang segregation ng ating mga alaga. So ganun pa rin po ang plano dito sa harapan ng pakainan. Gagawa po tayo ng painuman dun sa may likod at kanilang masisilungan. So ayan po si Puti naman. Nakahiwalay nga po siya kasi, ah, nakakadisgrasya po siya ng biik sa mga nanganganak. Nakikipag-unahan po siya sa paglabas ng inunan. Kuminsan po ay biik pa yung nalabas. Kinukuha niya na, akala inunan, nakakain niya po tuloy yung biik. So magpapa, maganda pa naman po mag-produce si Puti at lumalaki yung kanyang mga biik. Kaya po iwinalay na lang muna namin siya. Pag tumawid na po dito yung karamihan ng ating mga alaga, si Puti naman po ang tatawid dito sa kabila. Kasi po naga, nakagala naman yung ating bulugan dito. Pag naglalandi po si Puti, nagilid dito lang sa bakod at naseserbisyuhan naman siya. So dito po nakasama yung ating lima na bagong dumalaga. twenty-four heads po ang laman ng kulungan na ito. So nineteen po yung ating mas nakatatandang inahin at ap-, lima po yung dumalaga. Pero yung mga inahin po natin dito ay mga two to three years old. Hindi pa po ganun katanda yung ating mga inahin dito. Kaya aasa-, inaasahan ko po na one and a half years na magiging productive pa ang mga ito. Pero doon po sa kabilang kulungan, yung ating breeding pen one, marami na po talaga yung matatanda doon na more than five years. Kaya yun po ang ating paglalagyan muna ng ating mga dinedevelop na dumalaga. So, tigil po muna ako. Ah, set up namin ng kaunti yung ating gagawing silungan at pakikita ko po sa inyo yung aming basic na structure. Ganito po ang magiging basic design ng ating silungan. twenty feet po ang haba ng tubong yan.
Distance po nila ay thirty inches ang isa. So ganyan po ang magiging silungan natin. Kaya lang forty feet po ang magiging haba niyan. Tapos i-attach po natin yung mga tubong yan gamit ang mga swivel clamp na pang one and a half inch. Ito po yun. Pero titingin po ako kung may fixed clamp para mas matatag siya na hindi gagalaw. So yung pong gagawin natin ay magiging twenty by forty feet. Meron po tayong isang lona na fifteen by ten. Una po naming itatayo yon. So magpuputol po kami ng ten feet sa mga tubong ito. So yan po ang magiging basic construction natin. Itong low end niya, meron po tayong three feet na clearance. Doon naman po sa itaas niya, five feet po ang magiging clearance. Tapos wala na pong ibang materyales yan kung hindi yung lona, para po pag nag-ulan, mabilis po ang slide ng tubig. Malaki po yung kanyang slope. So yan po ang ating sharing dito sa four A Animal Farm ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.